Isa sa pangunahing adbokasiya ng Administrasyong Aquino ang pagnanais na malunasan ang problema sa kahirapan. Bawat administrasyon naglalaan ng malaking pondo para dito, ngunit hindi pa rin lubusang nasusolusyonan ang isa sa malaking problema ng bansa. Isa sa nakikitang dahilan dito ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ay hindi talaga natutukoy ang mga pamilyang mahihirap na dapat natutukan ng pamahalaan. Upang solusyonan ang problema, inilunsad ng pamahalaan itong taong 2009 ang National Housing Targeting System for Poverty Reduction o NHTS-PR. Kamakailan ay nailabas na ang resulta ng naturang programa. Ayon kay Irene Crespo, Regional Deputy Project Manager ng NHTS-PR, sa pamamagitan ng programa, nabibigyan ng mukha ang mga mahihirap na mamamayan sa komunidad na nangangailangan ng tulong ng pamahalaan.
Ay, napakalaking tulong nito kasi noon kung sinasabi natin, nasaan ba ilan ba ang mahirap natin o nasaan sila? So nahirapan tayo maghanap. Ngayon tukoy na natin kung anong pangalan nila, saan ang address nila.
Sa ginawang assessment ng DSWD Region 3, naitala sa top 5 sa may pinakamaraming bilang ng mahihirap na pamilya ang City of San Jose del Monte, Bulacan, Tarlac City sa Tarlac, Cabanatuan City sa Nueva Ecija, Guimba Nueva Ecija at Talavera Nueva Ecija. Naitala na pinakamarami ang bilang ng mahihirap na lugar sa lalawigan ng Nueva Ecija kung pagbabasihan ang bilang ng mga natasa ng departamento. Sa Pampanga, nanguna naman ang Angeles City na may 4,738 mahihirap na pamilya sa tinasang bilang na 10,209. Sinundan naman ito ng bayan ng Candaba, Pampanga na may 4,571 bilang ng mahihirap na pamilya base sa mahigit sa 80,000 pamilyang kanilang natasa sa lugar. Pangunahin naman ng tinitingnan sa naturang assessment ay ang kalagayan sa buhay ng mga mahihirap, natamong edukasyon ng mga miyembro ng pamilya, hanap buhay at maging ang mga ari-arian ng isang pamilya.
Siyempre, masasabi natin wala silang ganong pinag-aralan, wala rin silang kita na masasabi natin na stable para to support at ma-meet yung kanilang pangangailangan sa pang-araw-araw.
Nitong Biyernes, nagsagawa na rin ng DSWD ng consultation dialogue sa mga opisyal at stakeholders ng naturang ahensya patungkol sa resulta ng NHTS-PR. Magiging magandang batayan na rin ang listahan sa implementasyon ng mga programa para sa kahirapan gaya ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, pamamahagi ng PhilHealth cards, pamimigay ng ayuda at suporta sa pangkabuhayan at edukasyon. Kasama si cameraman Mark Parejo, si Aislinn David nag-uulat para sa CLTV 36, Balitaan.